Totoo yan ah, mas deserve na itong si Badoy ang mas mataas na penalty. Ang mga netizens po ngayon ay ikinumpara, lalo na po ang Kabataan Party List Representative, ikinumpara po yung penalty naman, yung bail na itong si Pura Luka Vega. Matatandaan na sumikat itong impersonator ba ang tawag sa ganito? Anyway, drag queen, drag performer, kung ano man. Uh, sumikat itong drag performer na ito dahil sa kanyang mga kakaiba um, na performers na mukhang naging sensitibo dahil dahil um, relihiyon na, yung pagiging Kristiyano na ang, ang apektado ng marami nating kababayan. Kaya ayon, sumikat siya at uh, yun nga, may kaso rin to, kinasuhan, ilang be- dalawang beses na ata to na na or dalawang kaso ata ang kinahaharap na ng si Pura Luka Vega kung saan man. At syempre, yun nga, uh, siya rin po ay idineklara na persona non grata sa napakaraming lugar, syudad, at municip- municipalities dito sa ating bansa. Kahit mga probinsya, malalaking probinsya, diniklara siyang persona non grata. So kung nakikita nga naman natin, mukhang walang masyadong napahamak um, sa mga ginawa nitong si Pura Luka Vega. Siguro lang um, talagang yung pananampalataya nating mga Kristiyano ang nasagi nitong si Pura Luka Vega. Pero kung titingnan niyo po ang mga ginagawa nitong si Lorraine Badoy at si Quiboloy, grabe ano ho. Sabi nga ni Risa Hontiveros, karumal-dumal. Karumal-dumal yung mga akusasyon. Akusasyon lang naman ang sinasabi ni Risa Hontiveros. Hindi naman niya tinuldukan na may kasalanan si Quiboloy, kaya nga dadaan sa investigasyon. So talaga pong karumal-dumal yung mga akusasyon sa kanya. Hindi talaga makatao. Pang-aabuso ng mga kabataan, pang-aabuso ng maraming individual, yan po. At syempre, panluloko. Um, sa parte naman na si Badoy, marami siyang na red tag, marami siyang naipahamak or napahamak dahil sa kanyang kuno ay tapang na labanan ang um, C P P N P A N D F. Yun lang, magtataka ka eh. Ang mga netizen siguradong nagtataka rin kung, kung bakit or kung ano ang pinakapunot dulo ng, ng, ng matinding paglaban na ito kuno ni Badoy sa, sa mga terorista. Yun ang kanyang nagiging rason na kuno ay um, meron siyang totoong pagmamahal sa ating bansa. Ipinapakita niya Sa madalit salita, na naandyan siya para lumaban para daw sa ating bansa. Pero yung kanyang paglaban, marami rin siyang napapahamak. Kung totoong lumalaban ka, sana isipin mo na uh, hindi dapat madamay at mapahamak yung mga taong wala namang kasalanan, wala namang or hindi naman talaga kalaban ng ating gobyerno. Napakadali niyang mag-pinpoint ng mga tao at individual at organisasyon na kuno ay kalaban ng gobyerno. Wala po kayong karapatan. Wala po kayong karapatan dahil sa totoo lang, marami talagang napahamak yung ginawang ito ni Badoy. Kaya ako'y naniniwala rin na yung penalty na itong si Badoy na magkano? thirty thousand, thirty-eight thousand anyway, ay napakalayo kumpara dito sa sa penalty or sa bail na ito na itong si Pura Luka Vega na three hundred sixty thousand. Nako po, ay halos kalahating milyon na. Si Quiboloy naman, you see, wala ka pa naman talagang kaso na na kinakara-, kinakaharap dito sa atin, dito sa Pinas. Pero nararapat lang na paimbestigahan ng Senado at Kongreso yung mga akusasyon laban sa'yo. So wala ka, wala ka pa sa punto na meron kang penalty. Wala ka pa sa punto na meron kang kinaharap na kaso. Pero ang seste, ang nangyayari ngayon, yung legal team mo daw, Mister Quiboloy, ay naghahanda na. Na ang ibig sabihin, mukhang alam nyo sa sarili nyo na malaki ang kakaharapin, kakaharapin yung kaso. Ibig sabihin yan, alam nyo, meron kayong kasalanan at guilty kayo. Kaya naghahanda rin kayo. Good luck.